At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ang magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi o anuman pong oras kayo madatnan ng programang ito. So yun, isang pinagpalang araw po sa bawat isa na patuloy na sumusubaybay ng ating programang Araw-Araw na Pagpapala. So ang pagpapala po ng ating Panginoon ay sumaating lagi. Amen. So tayo po muna ay manalangin sumandali. Hallelujah. Father, in Jesus' name, Lord, salamat po Panginoon sa oras na ito, O Diyos, na kami ay patuloy na lumalapit at dumudulog sa iyo, Lord God. Ikaw po, Panginoon, ng Banal na Espiritu, siyang patuloy na manguna sa oras na ito, O Lord God. At salamat po, Ama, sa salita mo po, Panginoon, na aming mapapakinggan, O Lord God, na ito, O Diyos, ay maging pagpapala para sa buhay ng bawat isa na nakatunghay dito sa programang ito, O Lord God. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, yun. So, sa araw na ito, ang ibabahagi ko po ay galing po sa aklat ng Colossians. At uh, ito po ay mula sa chapter three, verse thirteen to fourteen. Ang version po ay N I V. So, basahin po natin ang, basahin ko po sa inyo ang Colossians chapter three, verses thirteen and fourteen. Sabi po dito, bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance against someone. Forgive as the Lord forgave you. And overall, these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. So sa Tagalog naman po, sabi po dito sa mga taga-Kolosas, sabi naman po sa Tagalog, magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon at higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap ng pagkakaisa. Amen. So ang title po na ibabahagi ko, ito po ay ang matutong magpaumanhinan. So sinasabi po dito sa binasa natin, o pinayuhan niya ang mananampalataya. Sino ba ang mananampalataya? So tayo po yon na sinasabi na magpasensyahan tayo dahil tayo po ay mananampalataya. Sinasabi dito na kung meron man tayong nagawang hindi maganda sa ating kapwa at ganoon din po sa, uh, sa kanila. Kung halimbawa meron tayong nagawang hindi maganda sa ating kapwa at ganoon din po sila sa atin. So sa talatang ito ay Iminumungkahi niya ang isang positibong ugali na dapat ipahayag ng mananampalataya sa isa't isa at yung pagtitiis sa isa't isa. So ang mananampalataya ay dapat magpakita ang bawat isa ng kabaitan at biyaya at matutong magpatawad palagi. Take note mga kapatid, tayo po ay dapat palagi matutong magpatawad at dapat din po tayong uh, matutong humingi ng tawad. Amen. So kung sa pamilya po natin ay meron po tayong nagawang pagkakamali o isa sa, sa member of the family, kung meron po tayong nagawang pagkakamali o kasalanan sa kanila, humingi po tayo ng tawad. Huwag po nating paandarin ang pride natin. Kung alam naman po natin na tayo ang may nagawang mali o tayo ang may nagawang hindi maganda sa kanila, ay lumapit na po kaagad tayo at humingi po tayo ng sorry or paumanhin. Kung sa, uh, sa kapatid mo o sa anak mo na alam mo na ikaw ang nagkasala, humingi ka na kaagad ng sorry sa kanila. Amen. At kung sila man ay may mga nagawang kasalanan sa atin o may mga nagawang hindi maganda, dapat palagi po tayong handang magpatawad. Hindi po yung, ay hindi, ikaw may nagawang kasalanan, hindi kita patatawarin. Hindi po, dapat lagi po tayong nakahandang magpatawad sa kung anuman ang mga nagawa nilang pagkukulang o kasalanan o ano pa mang pagkakamali ang nagawa nila sa atin. Amen? Magagawa po ba natin? Praise God. Pansinin po natin na kapag meron tayong tampuhan sa loob ng tahanan, ay para bang limitado lang ang pagkilos natin. Tama po ba? Kasi ako mismo naranasan ko po yan. Siyempre, pati yung pagsasalita natin at the same time, naapektuhan din yung mga, yung sarili natin. Kasi kung may uh, hindi kayo pagkakaunawaan sa loob ng tahanan, ay talagang maapektuhan ka. For example, ako, yung asawa ko po, meron kaming hindi pagkakaunawaan o merong tampuhan, talagang naapektuhan po yung pagkilos sa loob ng tahanan, pati yung uh, pagsasalita mo o pakikipag-usap mo, talagang apektado po. At talagang pati, pati blessings, umasa po tayo na kapag tayo ay merong hindi pagkakaunawaan sa loob ng tahanan, pati pagpapala po ay naaapektuhan po. Tama po ba? So matuto po tayong magpatawad, hindi lamang po sa nangyayari o sitwasyon na nangyayari sa ating loob ng tahanan, maging sa ating mga kapatid po sa pananampalataya. Dapat tayo po ay matuto ring humingi ng tawad o magpatawad sa kanila kung tayo po ay merong hindi pagkakaunawaan.
Maging sa mga kasamahan sa trabaho, even sa mga estudyante, kung ikaw ay estudyante at sa classmate mo, matuto kang humingi ng paumanhin o tawad kung ano man ang mga nagawa mong kasalanan sa kapwa mo. Matuto tayong, uh, at matuto rin naman po tayong magpatawad. Ipakita at iparamdam po natin ang pagmamahal sa ating pamilya, sa ating kapatid, sa pananampalataya, at maging sa ating kapwa. Ganon din po sa ating bansa. Minsan tayo po ay nakakapagsalita ng hindi maganda, ng labag sa, sa sitwasyon ng ating bansa. Bilang mamamayang Pilipino, tama po ba? Kapag tayo ay may nakikitang negatibo, nakakapagsalita po tayo ng hindi maganda na labag sa ating bansa. So dapat po tayo ay matuto po tayong uh, magpatawad at humingi ng tawad. At yung ating binibitawan ng ating mga bibig ay dapat ito po ay palaging inilalapit natin sa ating Panginoon. So napakasarap po ng pakiramdam kapag ang bawat isa ay nagkakapatawaran sa isa't isa at patuloy na inipaparamdam ang pagmamahal. Yung nga po sinabi sa binasa natin. So sa isang pamilya po, kapag naghahari ang pag-ibig o pagmamahalan, ay umasa po tayo na sila o tayo ay nagkakaroon ng pagkakaisa at, nagka, at, na, at patuloy na nipaparamdam ang pagmamahalan, ang unity sa loob ng tahanan. Amen. Praise God. Napakasarap po ng pakiramdam kapag ikaw ay nakahingi ng tawad sa isang tao. So ikaw ba kapatid? Nais mo bang maranasan ang ganitong pamumuhay? Maging mapagpasensya ka at matutong humingi ng tawad at magpatawad din naman. Every time na ikaw ay nakakagawa ng kasalanan, kung sino man yung taong yun na nagawan mo ng kasalanan, humingi ka ng tawad at matuto kang magpatawad. Mag-aalam ko, magagawa po natin ito. Kapag ito ay nagawa natin, ay patuloy na maghahari ang pagmamahalan at pagkakaisa. Amen. So yun po, tayo po ay manalangin at ako'y naniniwala na kung ano man ang sitwasyon at kalalagayan, kung sa mga sandaling ito ay ikaw ay galit na galit sa isang tao, I believe and I pray na siya ay pinatawad mo na sa mga sandaling ito. Tayo po ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, Lord, salamat po Panginoon sa araw nito, O Diyos. Salamat po Panginoon sa mensahe mo po Panginoon na aming narinig, O Lord God. Una sa lahat, nagpapak- nagpapakumbaba po kami, O Diyos, na humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan, O Lord God. Lord, kung kami man, Panginoon, ay nakasakit ng, ng damdamin o may nagawa kaming kasalanan sa miyembro ng aming pamilya, Panginoon, O Lord God, humihingi po kami ng tawad, O Diyos.
At maging sa aming mga kanya-kanyang kapartner, sa mga kanya-kanyang asawa, O Diyos, humihingi po kami ng tawad sa oras na ito, O Lord God. Lord, salamat po, Panginoon. At maging sa aming mga anak, sa aming mga mahal sa buhay, Lord, alam mo po, Ama, ang mga nagawa namin pagkukulang, nagawa namin kasalanan, hinihingi po namin ito ng tawad sa iyo sa oras na ito, O Lord God. Patawarin mo po kami, Ama. Kung sila man, O Lord God, ay nagkasala sa amin, pinapatawad na po namin sila, O Diyos. Salamat po, Lord. Maging sa aming mga kapatid sa pananampalataya, O Lord God. At ganun din po, Panginoon, sa loob ng aming simbahan, O Diyos. Kung kami man, O Diyos, ay nakapagsalita ng hindi maganda, O Lord God, na ito ay naging labag sa iyong kalooban, O Lord God, hinihingi po namin ito ng tawad, O Lord God. At maging sa aming bansa, O Diyos, patawarin mo po kami, Ama. Kung kami man, O Lord God, ay nakapagsalita ng mga negatibo na labag sa aming bansa, Panginoon, O Lord God. Salamat po, Lord, sa pagpapatawad na binigay mo po sa amin, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, sa kalinisan na pinagkaloob mo po sa amin, O Diyos. At salamat po, Ama, sa salita mo po, Panginoon, sa araw na ito, O Lord God, na ibinigay mo po sa amin, O Lord God. Lord, dalangin po namin, Ama, na patuloy na maghari ang pagmamahalan, ang pag-iibigan, O Lord God, ng bawat isa, O Lord God. At patuloy na mapagbuklod ang pagkakaisa, O Diyos. Salamat po, Lord, sa araw nito, O Lord God. Patuloy mo po kaming balutan ni mapagpalang dugo, O Diyos, simula sa aming bumbunan hanggang sa aming talampakan, O Lord God. Tunay nga, Panginoon, na Ikaw lamang, O Diyos, ang pwede naming malapitan sa lahat ng oras, O Lord God. Salamat po, Ama. Pagpalain mo po, O Diyos, ang bawat nakatunghay sa programang ito, O Lord God. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So maraming salamat po at uh, pagpalain po ang bawat isa sa atin ng ating Diyos na mabuti.